Hello guys, magandang hapon for this videos. Kumusta na po kayo? Ayan po. Eh kanina ay nagtatabas at tataniman daw ng kanyang halaman. Pero ngayon, ayun na naman oh. Yan talagang napakasipag. Nag-i-steel man na naman guys oh. Na, pag hindi pa yumaman yan guys, ewan ko lang. May taniman pa siya doon guys, malaki. Yan, ewan ko lang guys oh. Yan. Napakasipag ng taong yan kasi tatlong asawa niyan eh. <laughs> Yan guys, gagawa siya ng ano, poste. Sino ba ako? Doon ayaw ng may-ari guys, oh, nakaupo. Ayan oh, wala. <laughs> Gandang lalaki guys eh. Ah, nakita mo? <laughs> Ayan guys, oh. Ayan. Ayan guys, yung kotse niya. Ayan, kotse. Kotse kanya ba yan? Kanya yan? Oh, kotse niya yan, oh. Ayan, oh. Ayaw kumuha ng extra guys eh. Ayaw kumuha ng extra eh. Labor, 1,000 isang araw. <laughs> Mas mahal pa doon sa... <laughs> Kaya guys, oh, ating aabalahin itong mga ito at bibidyohan natin. Yan. Yan guys. Ako'y mamaya ay magpupunaw doon sa aking halamanan. Aking magpupunla ako mamaya, dudurugin ko yung lupa.
Ano yung pinunla mo?
Pichay. Nanghingi ako kay Kuya Arsing, Kuya Asing. Dudurugin ko pa lupa nun eh. Yan guys, oh.
Ang maganda niyan.
Yan po ang pinupunlaan ko. Yan, taniman ho. Yan, yan, yan guys. Oh. Yan, oh. Yan po, tataniman. Pechay po yan guys. Niready ko na kasi sa Lunes may pasok na naman guys. Oh. Kaya hinawan ko guys. Yan oh, yan ako magpupunla. Yan oh. Yan. Yan guys. Yung bagong tanim na kamote. Ito na may punla na pipunla ng pechay. Hindi pa ako darating guys. Mamaya darating pa mamaya. Ito na dito guys. Yan. Ginawa kong plat guys. Para may magulay-gulay ng parang di sayang lote. Guys. Yan guys. Mga guys, panambak.
Mga bata guys, naglaro.